Sa pananalasa ng Bagyong Kristine, marami ang lubog sa tubig baha at sinira ang mga ari-arian. Marami ring buhay ang nalagay sa alanganin at maging ang magigiting nating mga rescuers nahirapang sungin ang mga kabahayan na lampas bubong ng tubig baha. Marami ang sumisigaw at umiiyak habang humingi sila ng tulong. Dumagsa mga tulong mula sa pamahalaan at maging mga pribadong individual. Ang bayanihan ng mga Pilipino, atin naman pong nasaksihan.
Abot bubong ng tubig! Kabila! Oh, ayun! Kita buhay niya niya. May ano ko. Sige na, oo, sige na po. Wala na, wala na. Wala na, hindi na kaya to. Lahat na sasakyan wala nang kalam. Wala tayong magagawa dito. Yan, lalaki ng baha. Ilang.
Ikadalawamput isa ng Oktubre, nang magsimulang maramdaman ang hagupit ng Bagyong Kristine sa silangang bahagi ng Southeastern Luzon. Bitbit ang hangin na may lakas na limampu't limang kilometro kada oras at pagbugso nga abot sa pitumpung kilometro kada oras. Agad itinaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang Luzon, Catanduanes, Visayas at ilang bahagi ng Northern at Eastern Samar. Ibinahagi rin ng PAGASA D O S T ang posibleng pagbaha sa ilang lugar sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas at maging sa Mindanao. Agad na itinaas ng N D R M C o National Disaster Risk Reduction Management Office sa Charlie Protocol o pinakamataas na Emergency Preparedness and Response ang halos pitong rehiyon. Matapos ang halos twenty-four oras, sumunod na binaybay ng Bagyong Kristine ang Palawan, Romblon, Aklan, Antique, Negros Island, Bohol at ilang bahagi ng Mindanao. Mula sa tropical cyclone, naging tropical storm ang klasifikasyon nito. Dito naranasan ang mas malalakas na hangin at matinding mga pag-ulan. Miyerkules, October twenty-three, dito na nagsimulang magpakawala ng mas malakas na buhos ng ulan ang Bagyong Kristine sa Bicol Region. Mabilis na tumaas ang tubig baha sa mga kabahayan.
Ma-rescue na si Sir Philip.
Na-stranded ang mga pamilya sa kani-kanilang mga bubungan. Humihingi ng saklolo mga tao na ma-rescue at mayalis sa kani-kanilang mga bahay.
Pa-rescue po kami, pa-rescue. Sobrang taas na po ng baha.
Pahirapan ang pag-rescue, lalo na't malakas ang agos na rumaragas ang tubig baha. Stranded ang ilang mga pasahero at dahil sa patuloy na pag-ulan, hindi lamang nalubog sa baha ang mga daanan. May mga tulay din na bumigay at tuloy nang nasira. Ayon sa Albay Public Safety Emergency Management, mas marami ang ibinagsak na tubig ulan ng Bagyong Kristine kaysa sa Bagyong Reming na tumama sa Bicol Region taong two thousand six. Tinataya na umabot sa five hundred millimeters ang tubig ulan kumpara sa four hundred sixty-seven millimeters noon. Katumbas ng dalawang buwang pag-ulan ang ibinuhos sa loob lamang ng isang araw. Hindi pa man tapos ang rescue operation sa mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Kristine, malawakang pagbaha rin at nakakatakot na flash flood ang sumalubong sa Southern Luzon, partikular na sa lalawigan ng Laguna, Quezon, Cavite at ang pinakamatinding sinagasaan ng Bagyong Kristine ay ang mga bayan sa Batangas.
Wala na, di na kaya to. Lahat na sasakyan, walang natira. Wala tayong magagawa. Yan, lalaki ng baha.
Naramdaman ang napakatinding bugso ng malakas na hangin. Ilang mga bahay din sa Lemery, Batangas ang pinatuping parang papel na malakas na hangin dulot ng bagyo. Tuloy-tuloy din ang rescue and retrieval operation sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas, kung saan nagkaroon ng malawakang landslide. Pero ang mas nakakapangilabot sa isinagawang mga pagresponde ay ang mga bangkay na isa-isang hinuhugot matapos matabunan ng gumuhong lupa, troso at mga bato. Ang mga kwento ng ating mga kababayan kung paano natakasan nila ang peligro sa kanilang buhay.
Ako, na, nasa labas po ako nung ano, biglang may dumagasa. Yung anak ko po na yan, nasa loob ng bahay.
Tapos yung isa kong anak nasa labas. Pumasok din yung anak ko isa, nasa ano, nakuha ko siya sa may butas. Tapos siya naiwan ko, hindi ko talaga siya makuha. Sabi ko, babalikan kita, sabi niya, matulong. Sabi niya ngayon. <laughs>
Eh madam, nasa labas kami ng bahay. Nag-iipon ho kami ng tubig. Gawa ho kami walang tubig, tatlong araw na. Nakita ho namin, madam, yung laguno sa tubig. Pinatakbo ko na yung mga anak ko po kasi nagbara po yung imburnal doon sa aming harapan sa kalsada. Pinatakbo ko na yung mga anak ko, kaming mag- mag-asawa na iwan, tsaka yung isa kong anak na lalaki. Muntik na po silang mahagip dahil pag akyat nila, pumutok na po ang tulay. Sumabog na po ang tubig, pero salamat po sa Diyos at kami ay nakaligtas lahat.
Sa paglabas sa Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Kristine, aabot sa higit dalawang milyong individual o katumbas na limandaang libong pamilya sa halos tatlong libong barangay sa Pilipinas ang lubhang naapektuhan. Nakapagtala ang Office of Civil Defense ng hindi bababa sa limampu katao na nasawi sa hagupit ng Bagyong Kristine. Karamihan sa mga ito mula sa Bicol Region at lalawigan ng Batangas. Aabot din sa siyam na milyon ang pinsala sa agrikultura at tinatantyang nasa labinlimang milyon ang pinsala sa infrastruktura.
Ayan ang nangyari sa aming lugar dahil sa bagyo. Bumagsak po. Bumagsak po. Ito po yung bahay namin.
Patuloy din ang sinasagawang relief operations ng Department of Social Welfare and Development. Tuloy-tuloy ang repacking at pagpapadala sa apektadong rehiyon ang nasabing tanggapan.
Actually, before Typhoon Kristine hit, we were able to preposition more than two million family food packs across the country. No, ganun karami yung ating uh, family food packs uh, strategically prepositioned, the, uh, which uh, really demonstrates, no, the readiness of the department to augment the resources of the local government units. Of course, we know the local government units are the frontline in service delivery, so uh, sila yung mga unang nagpapahatid. And then the D S W D come in to augment the resources. So we, incre- we anticipate the numbers to increase because while the weather uh, is uh, improving, no, nakakapag-mobilize na tayo noong uh, workers natin who could aid in the distribution.
Kahapon lamang ay nagsagawa na rin ng aerial inspection ng Pangulong Marcos Junior para makita ang sitwasyon ng karamihan sa ating mga kababayan.
Ang pinsalang dala ng Bagyong Kristine, hindi lamang sa infrastruktura at kabuhayan. Ang mga komunidad na dating puno ng buhay, naging pook ngayon ng kalungkutan at pangungulila. May mga buhay na nawala. Sa kabila nito, kailangan nating muling bumangon at maniwala na kayang malampasan ng bawat Pilipino ang panibagong unos na susubok sa ating katatagan.
Wala na, hindi na kaya sir.
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.